Hi guys! Welcome to Marie's Life in Australia. Ngayon nandito tayo sa nail shop. Nagpapa-pamper tayo ngayon. At uh, kalalabas ko lang sa simbahan. So, eto ngayon, nagpapa-pedicure ako. Tapos maglalakad-lakad lang ako mamaya sa Coventry. Mamimili ako ng kahit ano, konti, kain, or whatever. Tapos uuwi na. So, gusto ko yung minamasahe sa legs. Yun ang paborito ko rito. <laughs> Guys, ngayon nandito naman ako sa Coventry M C Q. Ang busy-busy na nila ngayon. So, kain ako ng Vietnamese food. Ang sarap ng mga pagkain. Nagugutom na ako. Chinese New Year pala ngayon. Gutom na gutom na ako, guys. Buti na nga lang may pagkain dito ng mga ready na. May palibre pa silang mga sausage ngayon dahil daw sa Chinese New Year. So, hintayin na lang natin yung pagkain ko at ako'y nagugutom na. Ayan guys, tingnan nyo. Bumili ako ng pinakuluang peanut. Ayan, nilagang peanut. Tapos, merong sticky, sticky na corn. Pagbigyan natin si Mami. Tapos, ayan pa yung mga pinamili ko. Ayan, nag, nagbe-bell na yung ano ko. Ready na yung pagkain ko. At ako'y nagugutom na. Hey, ayan guys, ang kakainin ko. fifteen dollars to lahat. May konting salad, may kanin, may roast pork, may konting sabaw. Ewan ko kung ano yung klase yung sausawan na yan. So, ayan. Kain na tayo at ako'y nagugutom na. Tikman natin to guys. Ang sarap ng mainit na sabaw. Mm. Ayan. Sino gusto magluto kapag ka nakakabili ka ng ganito fifteen dollars, ready ka na kumain. Mm. Sarap. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Para lang palang patis to. Yan. Guys, eto na tayo. Tapos nang mamili, tapos nang kumain ng lunch. Ngayon, nagdadrive ako pa uwi, papunta naman sa mami. Dahil nagpabili siya ng uh, sushi at saka sweet corn na mais. Oh, ano ba yung sinabi ko? Sweet corn na mais. Crazy woman. So anyway, sana pag-uwi ko nandoon na yung order ko, yung mga delivery ko. At ako'y busy-busy sa paggagawa ng mga jewelries. Here we go guys, malapit na tayo. Mainit daw, mainit. Aray ko.
Wala kay susukli eh.
Ma, ibigay mo sa akin to. At, ayun na, ibaba ko na yung pagkain niya.
Ah, wala akong pera.
Ayaw magpa-video kasi <laughs> hindi pa raw siya naliligo. Anyway, pauwi na tayo. Ang lapit ko lang sa mother ko guys. Five minutes lang ako. Kaya nga anytime when I'm cooking, palagi ko siyang nasa sharean kasi malapit lang siya. Spoiled nga yan eh kasi kauuwi ko lang eh. Ka- kaluluto ko lang eh. Dinadala ko kaagad sa kanya eh. Sino kaya gagawa sa akin ng gano'n, ano? Pagtanda natin. Hmm. Anyway, nag-enjoy naman ako doon sa lunch ko. Kaya lang, do you think it's a bit expensive for fifteen dollars? Kakarampot lang yung pork na nilagay. Tapos dalawang slice lang ng cucumber. Dalawang slice ng tomato na manipis. Konting parang patis na may sabaw. Tapos yung sabaw lang na pinaglagaan lang ng ano. Masarap siya, pero para sa akin medyo mahal. Dapat yun mga ano lang, twelve dollars para sa akin. Welcome to Marie's Life in Australia. Nakauwi na tayo. Ito mga binili ko sa mga Intsik, guys. Make my own halo-halo. There you go. Pag ganito, you can ano, watch your how much amount you want, how much sweet. So, tama na yan. Ngayon, I avoid sugar already for a while, but lately I've been craving for something sweet. And, gusto ko to, masarap tong biscuit na to. Very crispy siya. Basta para sa akin, masarap yan if you wanna try. Then, bumili ako, nasira na nga yung plastic. Isang packet na, naku, sumabog na yata yung mga prutas. Sabi ko na nga ba eh. Lyle water, ayan. Bumili ako. Tapos itong ganito na mix.
Yamcha. Meron siyang ginger prawns, lobsters. I don't know what's a cow siomai. Ini-steam ko lang yan guys. With broccoli. Tapos, nung dalaga ko, very, gustong-gusto ko yung mga ganyang biscuit, yung mga egg cracker. But I bet it's not the same. So, ayan yung aking mais. Kulo na, luto na. Ano ba naman kalokohan to? Sumabog yung, yung aking mga prutas. Huhugasan ko. Guys, look, tingnan nyo naman, oh. Nasa bag. May kasama pa siyang ano eh. Ano ba tawag dito? Uh, stick na ganito. Ito na nga pala yung result ng aking pedicure. Ayan guys. <laughs> Gusto niyo yung kulay? Guys, luto tayo ng pritong dried fish. Hindi ko lang alam kung anong klase ng isda ito. Pla, plake, plake. <laughs> Ewan ko, plake. Anyway, so katatapos ko lang magisa, nalagabos yung gulay. Nainis ako. Kasi in-steam ko lang siya, tapos nalimutan ko dahil nagpunta ako sa labas. Pagbalik ko, malambot na yung gulay. So anyway, ito ay madali ang luto lang. Kailangan yung, tignan mo yan, pagsabay-sabay ko yung luto. Ay nako, sana naluluto to kasi normally kinukunti-kunti ko, ewan ko ba kung bakit pinagsabay-sabay ko ngayon. Tignan mo ngayon ang nangyari. Ayan. Hindi pa naman ako nagugutom tong oras na to. Kasi sobrang init guys, sobrang init. Sobrang init. Alam nyo, napaka-crunchy dito, kaya lang matabang. So, ang turo ko sa inyo, pag nagluto kayo ng ganito, pagkagisa, ni, pagkagisa, pagkaprito nyo, lagyan nyo ng uh, powder, powder cubes. Kung anong flavor na gusto ninyo. Ayan. Tama na siguro yan. Yan guys, luto na. Pag nagprito kayo niyan, kailangan madali. Alam ko chicken flavor to, pero yan ang parang asin na ginagamit ko. Kasi otherwise matabang. Wala siya talagang lasa ng salt. So, yan lang. Na-overcook yung gulay eh. Nakakainis. So, yan lang yun guys ha. Kung gusto niyo bumili, napakasarap, malutong, napakadaling kainin. Ang daddy ko magluto nito, piniprito tapos lalagyan ng sugar <laughs> at saka chili.